Sa?
Si Lawrence.
Si Lawrence ay malao ng patay na, inay. Saan mo nakikita?
Adi din sa atin eh.
Ay di walang mag-aalaga sa iyo. Kung nakikita mo pala si Lawrence sa loob natin eh.
Ah, sige, sige, Laura.
Di kahit ikay maglakad ng alas 10, walang gigising dahil tinatakot mo kami.
Si Chainday.
Ayun po ang ina ni Lawrence. Utas na utas.
Hindi, mamamatay na.
Huwag kayong tumawa siya, hindi at wala kayong hininga.
May unado! Dahil pantigilan eh.
Si Cha Inday pala yung masamang makaharap sa mga palatawa.
Ya, unado ko.
Ayoko na. Pero utas eh.
Ayaw na daw. Huwag mo na pat... Chainday, huwag ka na tumawa, tumingin din eh kay Unado. Tanga.
Ito sinyas ng sinyas, huwag na daw patawanin. Ikaw naman na yung nagpapatawa. May nakikita ang mga patay.
Abay, nakikita daw si Lawrence. Lagi nandun din sa kanila. Ikaw galing baklay. Eh, Walang mag-aalaga sa inyo.
Mo, tatawa na naman yan.
Maglakad na kayo din ng mahating gabi. Walang gigil.
Ang galing talaga siya.
Ay, di ka tinanong pa ka.
Nakalis ba ka dalawa ka?
Ang game, ano?
Ayun, may tinanong daw.
Mamaya niyo, mamaya niyo kausapin niyo.
Anong sabi sa'yo, Nay?
Tinanong pa nga si tatay.
Na?
Yung ano tinatanong dyan, hindi ko maalala ni Lawrence.
Nina?
Oo.
Eh.
Buhay pa din si Lawrence? Buhay pa?
Buhay pa ah.
Patay na nga.
Eh, ilang talagang patay di
Si Chainday.
Naiiyak.
Diyos ko po.
Huwag mong patawa.
Nay!
Si Chainday.
2019 pa ang utas si Lawrence.
Four years. Kahapon niya pa sinasabi yan.
2019 pa. Oo, no, isang araw pa.
Ay, six years pala.
Oo.
Hindi agad aming nakakausap.
Saan?
Butoy ka.
Matay ka.
Saan sa atin ah?
Lahat ng bangkay nakakausap mo, Nay?
Ang galing.
Magaling.
Ay, alam niyo magkakilala
Ba, hindi din alam na si nanay, eh, wala na.
Si Chainday, huwag mong patawa.
Aray, baka.
Ano yun? Nagbukas yung third eyes.
Ay, bukas yung third eye.
Oh my gamit sila. Aray nga.
Tanong mo si Kevin.
Ayan yung gamit natin na
Nakapay wala na
Tanong si Kevin.
ano.
Si Kakang Mileng, nasaan?
Adi nandiyan sa kanila, buhay naman yun.
Nasa ospital nga.
Boy, dalawa na.
Ngayon.
Oo.
Akala ko nakalabas na.
Hindi pa. Kadadala lang kagabi.
Diyos ko, inay kadadalala ang palalabasin agad.
Kasi sino kasama?
Si Minya.
Ah, katulad ni,
Nina.
Nina.
oh, ni Iyeng.
Nasa si Iyeng?
O, di ka't minsan kasama natin si Iyeng.
Patay na din si Iyeng. Diyos ko.
O, di ka't minsan ako kasama sa vlog si Iyeng.
Wala na lalong mag-aalaga sa iyo. Wala na laging mag-aalaga sa iyo, inay. Eh lahat ng bangkay ikausap mo eh.
Ano, Shopee.
Eh, may Shopee ako dyan.
Oo, yun.
Ang galing.
Masyadong gubat na ito.
Anong, anong meron sa inay?
Ako na nga, ako na.
Ang baday nyo.
Gabi Technique, technique nila.
Lagi nang pag hindi sinunod ang utos. Ako na, paano, paano ka?
Sabi ni, Ne, ikuha mo nga ako ng, sige, ng ano doon. Sasabihin ni, wait, wait lang.
Dali mo din ang aking parcel.
Sabi, ako na nga, ako na nga.
Magaling ang technique niya talaga.
Yung isa naman, tatayo na.
Tatayo na, susunod.
Magaling talaga siya.
Ika ano eh. Ano ni Carla mo ba eh.
Mm.
Sabi, inulit-ulit na sinasabay, inulit-ulit.
Si Ying pala ilagi kasama ni Bea.
Sabi na, gagay, mamatay ka ka na nito, lula kaya.
Ang tanga ni Kasi.
Inulit-ulit na lang, inulit-ulit na lang sinasabi.
Sabi ni Kasi.
Ano sabi ni Kasi?
Ako din mamamatay na.
Parang inulit-ulit na lang sinasabi.
Magaling.
Oh, kasi ko siya na eh.
Tuwan-tuwa eh si Kasiana. Magaling si Kasiana.
Ano sabi ko siya na.
Natanong ngayon, mamamatay ka na?
Si, sino magbabantay mamaya kay Thea?
Sabi ko, hoy, puta na mo.
Ba, wala dyan.
Wala, siya laang.
Ayoko na matulog dyan.
Sabi ko, puta na mo pa sinasabi mo kaya.
Nay, saan ka pupunta, Nay?
Umupo kayo.
Naiinom.
Iinom na.
Eh, upo na, upo na at kukuha na lang. Kukuha.
Diyos ko na.
Wala magbabantay kay Thea mamaya.
Where's mo?
Maligamgam na tubig.
Sabihin niyo yun kay Kata sa inyo hindi.
<laughs>